Claire, may gagawin ka ba? Tanong ng dalagitang si Ella sa kanyang matalik na kaibigan. Wala naman, Ella. Bakit? Sagot naman ito. Um, nabobored kasi ako sa klase ni Ma'am Pescadero eh. Kaya't baka gusto mong sumama sa akin. Suwestyon ni Ella. At saan naman tayo pupunta? Inosenteng tanong naman ni Claire. Aba, edi saan pa? Edi sa bahay namin. Hingi tayo ng pera kina Mom and Dad upang may pang-shopping tayo. Ha? Hindi ba may sarili ka namang pera, Ella? Meron nga, pero nagtitipid kasi ako eh. Kaya't hindi ko pwedeng gamitin ang pera ko. Humingi na lang tayo. Okay ba yon? Ano, game ka ba? Oo naman. Pero teka lang, Ella. Hindi ba may quiz tayo mamaya sa physics? Ha? Meron ba? Oo, meron. Kaya't baka pwede sa susunod na araw na lang tayong umalis, Ella. Ha? Diyos ko, ngayon ang gusto ko eh. Kaya't please, Claire, mag-special quiz na lang tayo, please. Ella naman, baka pagalitan tayo niyan. Magpapaalam naman tayo eh. Sasabihin ko na may sakit ako. Ako na lang ang bahala dyan. At for sure, papayag rin naman yan sila. Basta't ako na mismo ang magpapaalam. Basta't gusto ko lang kasi na ngayon ay mag-shopping at kumain. Kaya't huwag ka nang mag-alala. Ako na ang bahala doon. Pero Ella, shh, huwag ka nang magsalita pa. Pupuntahan na lang natin sina Missus Pescadero upang magpaalam. Okay ba yun sa'yo? Ay nako, Claire, hindi ko na talaga alam kung bakit naging matalik tayong magkaibigan. Eh kung tutuusin ay baliktad na baliktad tayo eh. Kung nagtataka ka, Ella, eh mas nagtataka ako kung bakit naging kaibigan kita at kung bakit nakaya kong tiisin at itolerate yung mga ginagawa mo. Diyos ko, bad influence ka talaga sa akin eh. Natatawang saad ni Claire. Tanggap ko naman yan, kahit hindi na yan bago sa akin. Wala akong pake kung tawagin mo akong bad influence. Basta't ang maipagmamalaki ko lang sa'yo ay may maganda at mayaman kang kaibigan. Walang iba kung hindi ako, si Ella Monroe. Mayabang na saad ni Ella. Ewan ko sa'yo. Tara na nga, at baka makauwi na yun si Missus Pescadero. Patay pa tayo niyan. Suwestyon ni Claire. Kaya't agad naman na silang pumunta sa office nito upang magpaalam. Tunog ng katok ni na Ella sa labas ng opisina ng kanilang gurong si Missus Pescadero. Pasok! Sigaw nito sa loob na dinig na dinig sa labas. Claire, mukhang bad mood ata ang boses ni ma'am. Ikaw na lang kaya ang magpaalam. Natatakot na saad ni Ella. Ha? Bakit ako? Diyos ko naman, Ella. Akala ko ba ikaw? Natatakot ka lang ata eh. Abat kani-kanina nga lang ang tapang-tapang mo. Ba't bigla na lamang nag-iba ang ihip ng hangin? Claire naman, nang-insulto ka ba? At bakit naman ako mang-insulto sa'yo? Pinapaalala ko lang sa'yo kung ano ang sinasabi mo kanina. Kaya't sige na, Ella, kaya mo na yan.
Kapag hindi mo yan ginawa, babagsak tayong dalawa niyan eh. Banta sa kanya ni Claire. <laughs> Ano ka ba? Hindi ka naman mabiro, Claire. Huwag kang mag-alala. I can do this job. Very simple. Mayabang na saad ni Ella. At napapailing-iling pa. Ano na? Buksan mo na. At pumasok na tayo, Ella. Suwestyon ni Claire. Kaya't agad naman na silang pumasok na. Good afternoon po, Missus Pescadero. Bati ni Ella. Good afternoon din po, ma'am. Dagdag pa ni Claire. Good afternoon, Miss Maro and Miss Fabey. May kailangan ba kayo? Seryosong tanong ni Miss Pescadero. Um, actually, magpapaalam lang po sana kami. For what? Um, kasi po hindi maganda ang pakiramdam ko at need ko pong mag-relax. Ay, need ko ng isang assistant at ang napili ko po ay si Claire. Kaya't magpapaalam ho kami sa inyo na kung pwede po bang mag-special quiz na lamang po kaming dalawa. Kasi po a-absent po kami mamaya and the other day po. Papasok lang ho kami kung magaling na ho ako. Really? Totoo ba yung sinasabi mo? Yes po, ma'am. Hindi po ba kapanipaniwala? Biglang taray na tanong ni Ella. Hindi naman sa may pagdududa ko. Pero Miss Monroe, bakit kailangan pang si Miss Fabe ang kunin mong assistant? Sa pagkakakilala ko sa pamilya niyo, ay may private doctor naman kayo. Okay lang kapag ikaw pero wag mong idamay si Miss Fabe. At bakit naman hindi ko siya kailangang idamay? Mawalang galang na ho. Siya ang kailangan ko. At yes, may private doctor kami, but I don't like him. Kaya nga ho kukuhanin ko si Miss Fabe eh. At bakit ba ang dami niyong tanong? Sagutin niyo na lang ho ako ng yes or no. Teka, bakit ganyan ka magsalita? Nagmamadali ka ba, Miss Monroe? Kahit na malaki ang share ng mga magulang mo dito sa school na to, ay matuto ka namang gumalang sa amin. Excuse me din po, Miss Pescadero. Hindi naman sa hindi ko kayo ginagalang ha. Anong tawag sa pagpapaalam kung wala akong galang? Ang gusto ko lang naman ay marinig ang sagot mo dahil sa kailangan ko na talagang magpahinga. Mukhang mahilo na ako eh. Ay nako, pagdadrama ni Ella. Ella, are you okay? Nag-aalalang tanong ni Claire. Ewan ko na lang talaga sa'yo, Miss Monroe. But it is a no for me. What? Anong no? Are you sure? Gulat na gulat na tanong ni Ella. Yes, dahil sa pwede ka pa namang magpahinga ngayon. Kaya it's a no for me. <laughs> Miss Pescadero, sigurado ka na ba? At baka naman pagsisihan mo ang gagawin mo. Banta ni Ella. Okay, fine. Mag-special exam na lang kayo. Pasalamat ka talaga at makapangyarihan ng mga magulang mo. Dahil kung hindi, baka ano na ang nagawa ko sa'yo. Galit na saad ni Miss Pescadero. Well, hindi ko kailangang magpasalamat sa'yo. Thank you for my parents. Sarkastikong saad ni Ella, na siyang naging dahilan upang mas lalo pang mainis ang guro nila.
Umalis na nga lang tayo, Ella. Ginagalit mo pa eh. Bulong ni Claire sa kanya. Chill ka lang. Nakaka-imbyerna kasi ito eh. Sagot ni Ella. Well, well, well. Alis na kami, Miss Pescadero. Baka kasi matanggal kita dito kapag hindi ako nakapagpigil eh. Seryosong saad ni Ella. At agad naman ang umalis na. Paglabas na paglabas nila sa opisina ni Miss Pescadero, ay hindi na talaga mapigilan ni Ella ang kanyang tawa. <laughs> Akalain mo yun? Naisahan ko rin ang matandang yun. Kailangan ko pa talaga siyang takutin para lang pumayag. Panimula ni Ella. Pero Ella, masama naman talaga ang ginawa mo. Alam ko yun, Claire. At huwag mo na akong sermonan. Tara na, shut up na lang tayo, okay? Saad ni Ella. At agad na hinila si Claire. Kaya't napailing-iling na lamang itong si Claire. Ay, sa wakas, nakauwi na rin. I'm so exhausted na. Sigaw ni Ella nang makapasok na sila sa bahay nila at agad na humiga sa sopa sa kanilang dining room. Ella, maagang natapos ang klase mo? Oy Claire, buti sumama ka sa babaeng to. Bati ng ina ni Ella. Good afternoon po, tita. Sinama po ako ni Ella eh. Kasi po, hindi natuloy ni Claire ang kanyang sasabihin nang biglang tinakpan ni Ella ang kanyang bibig. Ella, ano ka ba? Patapusin mo ang magsalita si Claire. Huwag kang bastos ha. Suway ng kanyang ina sa kanya. Ganito kasi yan, Mami. May sakit si Miss Pescadero. Kahit wala na po kaming pasok. At nakakaboard namang magklase kay Miss Asis. Kahit umalis na lamang kami ni Claire. Hindi ba, Claire? Saad ni Ella. At agad na binitawan ng bibig nito. Napahugot na lamang ng hininga si Claire bago siya magsalita. Yes po, tita. Tama po si Ella. Ano ba yan, Ella? Mapapatay mo na ata ako ha? Naiinis na saad ni Claire. Sorry. Tanging sagot na lamang ni Ella. Hmm, talaga bang hindi ka nagsisinungaling, Ella? Ano, magsasabi ka na lang ba ng totoo o wala kang allowance ngayon? Kilala mo ko, anak. Banta ng kanyang ina. Totoo kaya ang sinasabi ko? Hindi po ako nagsisinungaling. Hindi ba, Claire? Sasama kaya yan si Claire kapag may pasok kami? Hindi ba hindi yan sasama? Kaya't ma'am, huwag niyo namang ipamukha kay Claire na masamang anak ako. Hindi ako bad influence ha. Napaka-K J niyo naman eh. <laughs> Hindi naman kayo mabiro. So bakit kayo nandito? At isinama mo pa itong si Claire? For sure ay hihingi na naman kayo ng pera, no? Saad ng kanyang ina. <laughs> Yes naman. Kilalang kilala mo na talaga ako, mama. Well, bigyan mo na lang kami ng pera dahil kailangan namin mag-shopping ni Claire dahil sa malapit na ang acquaintance namin. At di ba sabi mo naman kagabi na may kailangan kang sabihin sa akin? Kaya't ngayon na lang ang free time namin ni Claire. Yes, I see. Hindi ka pa talaga nagbabago, anak. Kaya't siguraduhin mo lang na bilhan mo rin si Claire ha, at baka malagot ka sa akin kung hindi. Banta ng kanyang ina.
Nako tita, wag na ho. Okay lang naman ho sa akin. Nakakahiya po sa inyo eh. Nahihiyang saad ni Claire. Huwag ka nang mahiya, iha. Deserve mo yan. At sige na Ella, magbihis ka na at baka matagalan ka pa. Huwag na huwag mong paghihintayin dito si Claire ha. Paalala ng kanyang ina. Okay fine. Daming mga utos. Claire, dyan ka lang ba? Magbibihis muna ako ha. Or baka gusto mo ring magbihis. May mga damit ako dyan. Para fresh tayong aalis. Suwestyon ni Ella. Naku, okay lang ako dito, Besh. Hihintay na lamang kita. Saad ni Claire. Sigurado ka ba? Or nahihiya ka lang kay Mami? Huwag kang mahiya dyan sa kanya. Isipin mo na lang na kaibigan natin siya. Ella, magbihis ka na nga lang. Ang dami mo pang sinasabi. Alam mo namang ayaw ni Claire, hindi ba? Hindi ko naman iiwan dito si Claire eh. Para naman hindi siya masyadong mahiya. Sagot ng kanyang ina. Kaya tumango na lamang si Ella upang makaalis na. Claire, iha, pwede bang magtanong? Okay po tita, wala pong problema. Tungkol saan po yan? Um, about kay Ella. Nagtataka ako kung bakit kinaibigan mo pa ang anak ko. Eh napaka-opposite naman ang ugali niyo. Kaya't labis akong nagtataka and at the same time, natutuwa. Dahil napaka-genuine na talagang pure ang intention na pinapakita mo kay Ella. <laughs> Ako nga din po tita eh. Nagtataka po ako kung bakit naging matalik kaming magkaibigan ni Ella. Like wala kasing nakikipagkaibigan sa kanya dahil sobrang maldita niya. At napaka-spoiled brat po niya. At same din po sa akin. Walang nakikipagkaibigan dahil nerd po ako. So we crossed each other's path at naging magkaibigan kami. At turns out, naging matalik pa. It's been four years since naging magkaibigan po kami, tita. Oo nga no, but I am so thankful. But sad to say, may mga bagay na talaga na hindi mapigilan. Kaya't I hope na one day, kahit na maging magkalayo ang landas niyo ni Ella, ay maging matalik pa rin kayong magkaibigan ha? Can you promise that, Claire? Malumanay na tanong ng ina ni Ella. I promise po, tita, kahit magkalayo po ang landas namin, lalong-lalo na at maghiwalay talaga ang landas namin ni Ella. Dahil magpo-fourth year na po kami. Aware po ako dyan, basta't hindi lang po talaga mawawala ang komunikasyon namin to preserve our friendship and relationship. Wow, I like your answer, Claire. I hope one day na ma-apply niyo yan ni Ella. Nakangiting saad ng ina ni Ella. Anong pinag-uusapan niyo? Tanong kaagad ni Ella. Nakakababa pa lamang. Wala naman. Tapos ka na ba? Pwede na kayong umalis at mamaya ko na lamang muna sasabihin sa'yo ang kailangan nating pag-usapan kasama ng dad mo. Mag-enjoy na lamang muna kayong dalawa ni Claire ngayon. Sige na, umalis na kayo. Mag-ingat kayo ha. Suwestyon ng kanyang ina. Kaya't kahit naguguluhan si Ella, ay umalis na lamang sila. Subalit ay hindi mapakali si Ella. Kaya tinanong niya talaga ito kay Claire. Claire, ano pinag-usapan niyo ni ma'am?
Tanong nito. Ah, wala naman. At hindi naman importante. Bakit naman napaka-big deal sa'yo nun? Nako Ella ha, umaandar na naman yung pagkamarites mo. Hindi ako marites ha, sadyang curious lang talaga ako. Kahit sabihin mo na lang, Claire, dahil kilala mo naman ako, hindi ba? Makulit na makulit talaga ako. Kahit sige na, sabihin mo na nga. Pangungulit ni Ella. Hindi nga pwede. Sige na, Claire, saad ni Ella. Kaya't sa sobrang kakulitan ni Ella, ay napabuntong hininga na lamang ito sabay sabi ng, ewan ko sa'yo, at bakit napaka-big deal sa'yo? Eh ang napag-usapan lang naman namin ng mami mo ay patungkol lang naman sa kung bakit naging magkaibigan tayo. Eh napaka-opposite daw ng ugali nating dalawa. Akalain mo yun? Marami palang mga nakakapansin. <laughs> Saad ni Claire. Ika nga nila, birds with the same feathers flock together. Kahit baka nagkamali lang yun sila. At ang kapal na mukha mo, no be? Tuwang-tuwa ka pa talaga. <laughs> Alangan namang hindi ako tumawa. Pero seryoso, sabi din kasi ng mami mo na sana ay forever tayong maging magkaibigan. Ha? Anong ibig mong sabihin? Like kahit na magkalayo pa tayo ng landas, sana daw ay hindi mawawala ang pagiging closeness natin. At naiintindihan ko naman ang ibig sabihin ng mami mo dahil fourth year na tayo. Kaya't Ella, tanging hiling ko lamang sa'yo ay kung magkalayo man tayo ng landas at maging abala tayo sa mga bagay na pinagkakaabalahan natin sa buhay, ay sana hindi mawawala ang pagiging magkaibigan nating dalawa. Ha? Promise? Promise. Pero hindi naman ako aalis eh. Wala nga akong balak na magtrabaho eh. Kapag makapagtapos tayo ng kolehiyo. Gusto ko lang ng tumambay ako ng tumambay at akong masusunod sa mga ari-arian ng mga magulang ko. Dahil sa nag-iisa lang naman akong anak eh. Kung sa bagay, pero sana lang naman, hindi ko naman sinabi na aalis ka. Huwag ka namang assuming dyan. Hirit ni Claire dito. Huwag na nga lang natin yan pag-usapan. Nakakawalang gana. Mamili na nga lang tayo ng mga gamit. Suwestyon ni Ella. Kaya't agad naman na silang namili ng mga kailangan nilang mga gamit. Lumipas ang ilang oras. Umuwi na tayo, Ella. Total ay marami naman na tayong napamili oh. Wika ni Claire. Claire, bakit ba nagmamadali ka? Diyos ko naman, marami pa tayong pera at kailangan nating ubusin to. Sayang naman, kaya't i-grab na lang natin ang opportunity na to. Hindi yun sige ka lang ng sige sa reklamo dyan. Ihatid din naman kita mamaya kapag natapos na tayo eh. Saad ni Ella. Kaya't napailing-iling na lamang si Claire hanggang sa matapos na sila sa pamamili. Grabe, ang dami na nating nabili. Hindi ko na talaga alam kung saan at kailan ko ito susuotin. Ani na lamang ni Claire.
Eh di sa mga gala natin, you think na ito na lang ang huli nating shopping? Hindi no, masanay ka na. Kasi once na maboboard ako, for sure another shopping na naman tayo. Kaya't go lang ng go. Natatawang saad ni Ella. Spoiled brat ka nga talaga. Natatawang saad naman ni Claire. Oo naman. Kaya tara na, ihatid na kita sa inyo. Suwestyon ni Ella. At agad naman ang tumango si Claire, kung kaya hinatid niya na lamang ito sa kanilang bahay. Thank you sa libre mo, Ella. Pakisabi na lang rin kay tita na maraming salamat. Pagpapasalamat ni Claire kay Ella. Sure, sige na, alis na ako, be. Tawagan mo na lang ako ah, dahil sa magmamachi-machi tayo bukas. Paalala ni Ella, na siya namang tinawanan na lamang ni Claire. Ewan ko na lang talaga sa'yo. Pailing-iling na saad ni Claire. At agad na nagpaalam kay Ella. Isang oras ang nagdaan at agad namang nakauwi na rin si Ella. Mabuti naman at nakauwi ka na rin, anak. Kanina ka pa namin hinihintay ng daddy mo. Bati sa kanya ng kanyang ina. Nakipagbeso-beso muna si Ella sa kanyang mga magulang bago siya sumagot. Bakit ho, ma'am? May kailangan ba tayong pag-usapan? Oo anak, nakalimutan mo na ba? Kanina ko pa nga sinabi sa'yo eh. Ay, hala, oo nga pala. Sorry na. Medyo marami lang akong iniisip. So tungkol saan naman po yan, ma'am? Tanong ni Ella. Um, nakapagdesisyon na kasi kami ng daddy mo. Nalilipat na tayo ng ibang bansa at doon naman ninirahan para sa kaligtasan natin. Lalong-lalo na dahil mas lalong bumabango ang pangalan ng pamilya natin. Ha? Anong connect, ma'am? Anak, ang gusto lang namin ng mami mo ay masiguradong ligtas ka. Dahil sa naririnig mo naman siguro, hindi ba? Ang mga bali-balita patungkol sa mga kinikidnap. Yes po, Dad. Naririnig ko nga po yun. Pero ayaw kong umalis dito, Dad. Hindi ko po pwedeng iwan si Claire. Anak, alam kong mahalaga si Claire sa buhay mo dahil siya lamang ang nag-iisa mong kaibigan. Pero para sa kapakanan mo naman ito eh. Kaya't makinig ka na lamang sa amin, anak. Babalik rin naman tayo dito kapag naayos na namin ng daddy mo ang lahat. At bukas na tayo aalis. Kaya't magpaalam ka na lamang muna kay Claire. Ganun ba? Ma'am, kaya pala sinabihan mo si Claire na kung magkakahiwalay man kami ng landas, ay sana'y maging magkaibigan pa rin kami. Oo anak, yun nga ang dahilan. At sigurado naman ako na hindi ka talaga kalilimutan ni Claire. Base na rin yon sa mga sagot niya. Basta't palagi lang talaga kayo magtawagan ha. At isa pa anak, dito masusukat kung talagang kaibigan ang turing mo kay Claire at kung talagang kaibigan ang turing sa'yo ni Claire. Basta't aalis na tayo bukas. Nakaredy na ang ticket natin na pinabook namin ng daddy mo. Kaya't magpaalam ka na bukas ha. Paalala ng kanyang ina kay Ella. Kaya't kahit labag man sa kalooban ni Ella, ay tumango na lamang siya dahil sa talagang tama naman talaga ang kanyang ama at ina.
Kinabukasan ay matamlay na pumasok sa paaralan si Ella na siya namang napansin kaagad ni Claire. Be, bakit ang lungkot-lungkot mo? Kahapon ay sobrang saya mo pa. Anyari sa'yo? Tanong ni Claire. Nandito ka na pala, Claire. Hindi ko napansin. Pwede ba kitang makausap? Matamlay na tanong ni Ella. Sure. Bakit? May problema ba? Pinagalitan ka ba or what? Sabihin mo na nang sa gayon ay agad nating magawa ng solusyon. Nag-aalalang saad ni Claire. Wala naman, Claire. Pero aalis na kasi ako bukas eh. Sa ibang bansa na kami titira nila mami at daddy. Kaya't sorry ah, iiwan na muna kita. Saad ni Ella at napaiyak na lamang. Ah, bakit naman ganun? Kaya pala mukhang may aalis sinabi ng mami mo. Nakakalungkot naman. Pero okay lang be. Gaya ng sabi ko sa mami mo, andito lang ako palagi para sa'yo. Kahit naabala na tayo sa iba't ibang mga gagawin natin. At ang tanging hiling ko lang sa'yo, sana kung magkita man tayong muli, ay kung gaano pa rin tayo kaklose noon, ay walang magbabago ah. Deal? Tanong ni Claire. Deal din ako dyan. Pero hindi ka ba magagalit sa akin na iiwan kita? Nangako pa naman tayo sa isa't isa na walang iwanan. Tapos ako pa ngayon ang sumira sa pangako nating dalawa. Ella, huwag kang mag-alala. Wala talagang problema yan sa akin. At bakit naman ako magagalit, Aber? May rason din naman yan kung bakit kayo aalis. Tama ako, hindi ba? For sure may valid na reason si tita. Kahit huwag mo na akong isipin dahil madali lang naman akong kausap at hindi naman ako overacting. Kahit okay lang sa akin yon. Kailan ba talaga kayo aalis? Bukas nga eh. Hindi ko rin akalain. Hala, so paano na ang pag-aaral mo? Natanong mo na ba yan sa mami mo? Sabi ni Mami Claire, doon na daw ako mag-aaral. Pero homeschool daw ako. Kahit sorry talaga ah. Kung pwede lang talaga na isama ka, isasama talaga kita eh. Pero may pamilya ka rin naman kasi. Sus, nag-abala ka pa. Basta't walang problema yan sa akin, be. Basta't i-update mo lang ako palagi ah. At huwag na huwag mong kakalimutan na sabihan ako ng mga chismis mo ah. Mamimiss mo ang mga chismisan nating dalawa. So anong plano mo? Bukas pala ang alis mo. Gusto ko sanang mag-enjoy muna tayo. Pero baka hindi ko kayanin eh. Kaya't uwi na lamang muna ako. Kasi mamimiss talaga kita ng sobra. Napaka-overacting mo naman, Ella. Mag-enjoy na lang tayo. Bali, despedida mo na pala ito. Sige na, mag-food trip na lang tayo sa bahay nyo. Suwestyon ni Claire. Kaya't agad namang napangiti na lamang si Ella. At agad naman na silang nag-food trip na lamang sa bahay nila. At nagpaalam na nga rin siya sa kanyang kaibigan. Kaya't kinabukasan ay umalis na sila Ella ng bansa at nagpaalam na ito kay Claire. Ayaw mang umiyak ni Claire, ay napaluha na lamang siya dahil sa talagang mamimiss niya ang bruha niyang kaibigan. Subalit ay wala naman silang ibang magagawa.
Lumipas ang isang taon nang walang komunikasyon sina Claire at Ella dahil sa pareho silang abala sa kani-kanilang mga pag-aaral. Nang bigla na lamang naalala ni Ella ang kanyang kaibigan. Ma'am, kailan po tayo uuwi sa Pilipinas? Tanong nito sa kanyang ina. Sa susunod na buwan na anak. Bakit? Um, miss na miss ko na po kasi si Claire eh. Gusto ko po siyang mayakap at makipagkwentuhan sa lahat ng mga nangyayari sa buhay ko dito sa Canada. Ha? Akala ko ba ay nagtatawagan kayong dalawa? Wala ba kayong komunikasyon? Sad to say pero wala po ma eh. Nahihiya kasi ako dahil sa hindi ako nakakatawag kaagad sa kanya dahil sa naging abala tayo dito. At balita ko rin, naging abala siya kaya't hindi ko na siya iniistorbo. Ah, ganun ba? Relax lang anak, magkikita rin kayong muli sa susunod na buwan. Kaya't ang tanging hiling ko na lamang ay sana ay maging matalik pa rin kayong magkaibigan. Kahit na mukhang nakakalimutan na ninyo ang isa't isa. Ma'am naman, huwag naman sana kayong magsalita ng ganyan. At bakit hindi, Ella? Kadalasan, yan ang mga nangyayari sa magkaibigan kapag nagkakalayo sila sa isa't isa. Sana nga lang ay hindi kayo maging ganyan. Dahil ako mismo, saksi ako sa pagkakaibigan nyo. Sana nga ma'am, pero hindi ko kailangang mag-isip ng mga ganyang bagay dahil sa nararamdaman mo sa puso ko, nasabik na sabik na rin si Claire na makita ako ngayon. At ganun din naman ako, nakangiting saad ni Ella. Ikaw ang bahala anak, basta't sinabihan na kita ha. Paalala ng kanyang ina sa kanya. Kaya't binaliwala na lamang ito ni Ella at nag-focus na lamang siya sa kanyang sasabihin kay Claire. Dumating na nga ang araw ng kanyang hinihintay, ang makauwi ng Pilipinas. Nang makauwi siya sa Pilipinas, ay agad naman nang na-excite si Ella. Ma'am, mauna na kayo sa bahay ah, dahil sa pupuntahan ko lang muna si Claire. Ella anak, magpahinga ka muna. Mami naman eh, kaya nga tayo umuwi sa Pilipinas upang makabawi ako kay Claire. Kaya't kung gusto niyong magpahinga, ay kayo na lamang muna. Basta't didiretso muna ako sa bahay nila Claire. Okay sige, basta't mag-iingat ka ha. Paalala na lamang ng kanyang ina nang hindi na talaga magpapigil si Ella. Kaya't dumiretso na ito kila Claire. Habang si Claire naman ay abala sa kanyang paglilinis ng bahay, ay nagulat na lamang siya nang may biglang yumakap sa kanya. A- anak ng... Saad nito? I miss you, Claire. Saad ng boses ni siya namang agad na nakilala ni Claire. Ella? Gosh, Ella, ikaw nga. Nakauwi ka na pala. Halos maiyak-iyak na saad ni Claire. Oo, be. At miss na miss na kita. Pasensya ka na ha, at hindi ako nakakatawag sa'yo. Naging abala kasi ako ng sobre eh. At nakarinig din ako ng balita. Naabala ka sa mga ginagawa mo, kahit hindi na kita iniistorbo pa. Pero ngayon ay kailangan na talaga kitang istorbohin dahil nandito na ako. Biro ni Ella. Ano pa bang aasahan ko sa nag-iisang Ella Monroe? Natatawang saad ni Claire. Korek ka dyan. Ano, dating gawi?
Sabay saad nilang dalawa, kahit napatawa na lamang silang dalawa. Dahil sa kahit nagkalayo sila ng landas, ay hindi pa rin nawawala ang kanilang pagkakaibigan. Kaya't masayang masaya silang dalawa, lalong-lalo na si Ella, dahil sa parang sila lang ata ang magkaibigan na nagkahiwalay ng matagal. Subalit nang magkitang muli ay walang naging pagbabago sa treatment nilang dalawa. Nalaman naman ito ng mga magulang ni Ella, kaya naman sobrang tuwa nito dahil walang nagbago sa kanilang dalawa. Totoo nga ang sabi ng iba, na kahit hindi mo pa makita o makausap ang isang tao ng matagal, pero kung ito ay tunay mong kaibigan, ay hindi na yun mahalaga sapagkat hindi basta-bastang mawawala ang pinagsamahan at closeness niyong dalawa.